Ko ana.
Dili budyong
Lami ng dagko.
Kung talaga kailangan ni si Papa.
Okay na, ipalit ka na, ma. Kabalo mo na, kuha naman na.
Kailang
Tanglad lang naman na sibuyas.
Mananagat na na sila dito.
Unsa daw?
Awa ah.
Ano eh, matamis siguro yung sabaw niya.
Manamis namis na. Tikman mo si Angga, kung gusto ni Angga.
Binilhan pa niya yun yung pang
Tikman mo kung gusto mo kay
kiskis, yung pang kiskis sa kaldero binili niya.
Ano?
Ano yung sausawan?
Ganon, tapos yummy, ganon. Ah,
<laughs> Binigay mo na lang kay Papa. Gusto mo na ni Papa. Kung ano yan, kaon na. Yan sa kailan mag-isa sa pangalan.
Kailangan na sila sa dagat.
May ano? Baka makain niyo to, oh. Ito,
Hindi, kuha mo na ni Papa kay Gahi.
May mga makain nito pa.
Ito lang, ito lang.
And reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair with Bioprotein Care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair.
Baka makaon niyo to.
Just pause,
Ano ko na to?
Ano na?
reverse, and hit play.
Bukog.
New Dove Ceramide Intense Repair.
Susubo na ni Papa eh. Oh, diba? May bukog.
Ayun na.
Wala nang pasok kasi.
Busog na ako.
Jollibee!
Yung iba hindi may ano.
Busog na nga ako.
Kain.
Yeah.
Hindi na lang ko ka.
Lang.
Na.
Busog na lagi ko, boss.
Okay.
Saging lang ako.
Kain ko ba?
Hindi na kasi gabi. Muna.
Nandiyan na si Malda?
Ito ketchup lang na Jollibee. Ketchup.
Hindi ko pa nakita. Baka dalawang araw lang hindi pumunta.
Chicken mo?
Baka umayas na yung kadi ko.
Wala pa yun?
Ketchup dyan.
Make hair strong.
Ay, dito pala sa play.
Naman ang style.
Ma-open?
Yan, kaon.
Ang programang ito ay rated SPG.
Sige.
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Ayaw niya.
Wala ang cellphone.
Maaaring masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Oh!
Buti nga di natulog ng hapon.
Tinuturuan pa niya.
Gusto mo pa kanin? Nina?
Tinuturuan pa niya ako ng
Usa ka kuwan. Usa ka tagay lang kay Papa.
Punta tunaw.
Nagustuhan ni Papa yung ano tawag niya sa amin, budong na malalaki.
Budong.
Ewan ko.
Budyong mo na.
Budyong.
Doon dito.
Sa Bisaya, go. Sa Bisaya.
Kulimot na.
Ayaw nga.
Kayo, ha?
Ayaw ni Mama kay wa sa kailan.
Kayo siga dito gibili. Isura po paghinlo ato, boss eh. Isip kay maghinlo. Lakit kung dani oh. Kuskus.
Di dapat
Dili na to tong ano katong isa katong ang kay limpyo.
Ano ba yung sinasabi mo sa parang spider?
Parang ganyan siya pero may parang may sobrang may parang may ano ba?
May maliliit, may malalaki.